Binatikos ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. ang Bureau of Immigration matapos ito maglabas ng statement ukol sa nag-viral na offloading incident sa Ninoy Aquino International Airport. Ayon dito kay Revilla, harapang niyurakan ng Immigration ang constitutionality guaranteed right to travel ng mga pasahero at ininsulto pa ang kapangyarihan ng korte na mag-issue ng hold departure orders. Ginawa ni Revilla ang pahayag matapos ang isang viral video na umikot sa social media. Detalyado ang kinuwento ng isang pasaherong papunta sana sa Israel ang kanyang naging karanasan sa kamay ng isang immigration officer nang siya ay isailalim nito sa puro walang katuturan na pagtatanong hanggang sa pwersahin pa itong i-produce ang kanyang school yearbook na naging dahilan para maiwan ang pasahero ng kanyang flight sa kabila ng pagpunta sa airport ilang oras bago umalis at mas gumastos pa para muling magpa-rebook ng flight. Marami nang natatanggap na reklamo ang tanggapan ni Revilla ukol sa offloading nitong nakaraang taon pa at kanila nang iniimbestiga ng issue. Hanggang sumambulat na nga ito dahil mismong kaibigan ni Congressman Bryan Revilla na papasyal lamang sa Singapore ang dalawang beses na nakaranas nito ang in-offload ng immigration. Ayon sa statement na inilabas ng Bureau of Immigration, sa 32,404 na pasahero na kanilang in-offload noong taong 2022, 472 lamang ang may kaugnayan sa human trafficking, 833 ang umano'y nag-misinterpret sa kanila at 10 ay mga menor de edad. Binatikos si Revilla sa 32,404 na in-offload at inabala na pasahero ng immigration, wala pang 4.2% ang may basehan para gawin ito ng immigration at 1.45% lamang ang sinasabing may kaugnayan sa human trafficking. Naiirita ang mambabatas dahil 95% na in-offload ng mga pasahero ay pinarwisyo at pinagastos ng immigration na tinalo pa ang korte sa pag-issue ng hold departure order at dinaig pa ang consul sa pag-issue ng visa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.